Audio Jungle.
Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan. Ayan, ngayon po'y nakaisang linggo na yung ating minarkot na kalamansi, nilipat. Tingnan natin kung ano na yung update. Ayan, malaki na yung mga mustasa. Yung mustasa ni Missus Ayan. Tatanggalin na po natin ito. Kasi ito kailangan one week talaga bago mo alisin. Ano kaya tumalbos? Sana tumalbos. Ano kaya? Wala pa siyang, wala pang talbos. Mukhang hindi yata ito mabubuhay ah. Ah, kaibigan. Hindi siya tumalbos. Parang hindi siya mabubuhay. Ano kaya ito mabubuhay kaya?
Buhay yan. Buhay yan.
Yun, oh. Malaman po natin yan. Ang pagkakaiba pala ng
Bubuhay yan.
ng three months. Ito, ito, ito kasi three months. Pagkalagay ko sa lupa. Nung tinakpan ko, nung inalis ko yung talbos, ay yung takip, may talbos na siya. Ito naman kasi two months lang. Ayan. Wala pa po siyang talbos. Malalaman natin yan. Obserba natin. I-share ko ulit sa inyo pag naka isang linggo ulit. Kung pag ito'y wala lumabas sa talbos, naku, patayan. Pero pag naman po nagkaroon ng ano, hindi naman siya natutuyo eh. Malaman natin yan. Ibigyan ko po ulit kayo ng bagong update. Ayan mga kaibigan. Sa ngayon, ayan lang po muna. At maraming maraming salamat po sa inyo. Ang pagkakaiba pala nun, yung kung three months mo kasi tinanggal, mas maraming ugat.
Pagkalagay mo sa lupa, isang linggo lang may talbos na. Ito, wala pa. Pero bagaman nandyan na yata, ay tingnan natin kung ano mangyayari sa susunod. Uh, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ating mga magigiting na subscriber dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga napadaan lang po. Maraming maraming salamat din po sa inyo. At sa mga bagong subscriber natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito lang po muna. Bye-bye. Ingat po kayong palagi.